Kapatid natin Filipino na OFW, marami silang kinikitang pera, but sad part is pag uwi nila ng Pilipinas, after a few months, ubos din ulit. Gusto kong yumaman. Ang makikita mo na ngayon, yung lahat ng bagay na magpapayaman sa'yo.
Si Joseph Lim ay isang inspirational and motivational speaker na sinusundan ng maraming Pinoy sa social media. Ang mga ibinabahagi niyang tips, praktikal at madaling maintindihan. Dahil kay Joseph, mas natututo ang mga ordinaryong tao sa tila komplikadong konsepto ng pera na dati kakaunti lang ang may alam. Sobra ang kayamanan sa mundo, kaya hindi imposibleng maging financially free ang mga Pinoy. Okay, let's go straight to the point, Joseph. First of all, ano ba itong financial freedom?
Meron active and meron linear. Ang active, ito yung kumikita tayo dahil sa trabaho natin, sa sariling effort. Ang linear naman, kumikita ka kahit hindi ka na masyadong nag-e-effort. And dapat doon tayo makatawid lahat. Kasi katulad ng mga kapatid natin Filipino na OFW, marami silang kinikitang pera, but sad part is pag uwi nila ng Pilipinas, after a few months, ubos din ulit. Kasi nga, nauubos kung saan-saan. Kaya dapat ma-educate tayo na we could still earn even hindi na tayo masyadong nag-e-effort.
Okay. Paano natin gagawin ito, Joseph?
More on, we just need na yung pera natin ang magtatrabaho para sa atin.
Okay. Saan ko?
Sarili kong opinion, the moment you're saving your money, parang tinatapon mo siya.
Bakit?
Kasi yung inflation rate natin right now, halos mga 6% per annum.
Okay.
Ang tubo ng pera, kung ilalagay mo sa bangko, Minsan nga wala eh.
mas mababa. Minsan wala pa.
Oh, kaya technically, parang pag pinatagal mo yung pera mo, mas konti ang mabibili niya pagdating ng panahon. Kaya hindi maganda yung magsisave ka lang ng pera. Kasi right now, ang maganda naman ngayon, because of the social media, internet, marami ng source of income na hindi mo kailangan Hindi mo kailangan tumigil sa trabaho mo.
gumastos.
In short, yung minor lang na perang masisave mo, pwede mo na siyang mapalaki. Pero kesa yung sweldo mo, magkakape ka, magmi-milk tea ka, nag-iipon ka para sa concerts. I-set aside mo muna yon, mag-ipon ka muna ng pera para yung pera mo, pwede kumita ulit ng pera. Tapos yung kinikita na nun, yun yung gastusin mo. Ang naiiba kasi, inuuna yung lahat bago yung kita.
Utang okay or is utang bad?
Depende po kung saan mo gagamitin yung utang mo.
Tama.
Ang pinaka-worst na pangungutang, panghanda ng birthday, panghanda sa fiesta, panghanda kung saan-saan, yun ang worst. Ang magandang klaseng utang lang, ginamit mo siya kasi yung utang na gagawin mo, magpapasok sa'yo ng pera. Na kaya ang focus natin masyado, parang sa school, ang daming subjects, pero pagka-graduate mo, hindi mo naman Worse, nag-aral tayo ng math, pero maraming college graduate na hindi marunong ng cash flow.
ginagamit.
Tapos hindi natin obligasyon lahat ng okasyon dapat gawin. Matuto ka kumita ng malaki. Taasan mo ng konting standard mo na at least as a start, na ma-realize po natin na ang 100K a month, hindi po siya ganun kalaki. Ang isang milyon po, napakadali po niyang ubusin.
Kaya naman si Joseph tumutulong na ngayon sa iba para maging multimilyonaryo kagaya niya.
Kung sino man ang nag-send sa iyo ng videong ito, ako na mismo magsasabi, sundin mo sila. Gawin mo kung anong pinapagawa nila kasi sigurado ako, eto na ang magiging simula ng pagbabago ng buhay mo.